Pagpalagay na natin totoo. Eh, teka muna, ba't naman tayo magbebenta ng gold reserve? Yan pong gold reserve, yan eh, kaya nga tinawag na gold reserve, reserba yan. Nagagamitin lang natin kung kailangan, kung wala na tayong pera. Para hindi tayo mabangkrote, masira ang ekonomiya natin.
Yan, magandang, magandang, magandang hapon muli sa inyo mga kasama. At andito naman si Kuya Goods. At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video. At syempre mga kasama, nagpapasalamat tayo dun sa bagong subscribers natin na umabot na ng 7,000 pieces new subscribers. At yan, maraming salamat po ha. At sana lagi kayong mag-like ng video natin para maganda po yung outcome ng video natin lagi. At doon naman sa hindi pa nakapag-subscribe, ay huwag nyo nang hintayin umabot pa kayo sa hindi nyo nalalaman mga issue. So ngayon, meron tayong mga usa-usapin dito. Naku, meron naman chismis. No, hindi magpapahuli ito si ano eh. Si Chikadora, yung ating kaibigan. No? Ano ba chismis mo ngayon? Oo, Chikadora. Pero bago yan, syempre, oh, isang like at subscribe mo dyan. All goods na po tayo mga kasama. So, ano kaya ikukwento sa atin ito? Na, oo, may balita na ba kayo mga kasama doon sa umuugong-ugong na bentahan ng reserve gold? Aba, ibang klase, no? Pero kung ngayon ay may nagsasabi rin kasi, yun ay part ng strategy ng isang bansa, bakit ngayon natataon pa sa panahon ngayon? Eh, puro ano na lang tayo eh, ha? Puro utang na lang, puro utang. Ang tanong kasi, wala namang masama sa utang, pero saan ba gagamitin? No, meron bang napupuntahan? Meron bang proyekto na natatapos na kagaya na kasi ng ano eh, yung flood control eh. O, mabalik natin yung flood control. Ano ba nangyari doon? O, napanood nyo ba yung statement doon sa video ni Miss Kembot? No, parang yung budget noon eh, naubos na raw di umano. At yung project na yon eh parang yung iba ata hindi nasunod sa plano. Pero ngayon, ang nakakapagtaka ngayon mga kasama, bakit nagbenta ng gold? Inabot ata ng 20, more or less 25,000 tons. Tama ba? 25,000 o 25 tons? Sorry ah. Pero panoorin natin to si chismosong Chikadora na to. Ano, issue dyan? Sabihin mo.
Wala na ngang nagagawa, benta pa ng benta.
Matapos hindi maipaliwanag ng pamahalaan kung bakit umabot sa 25 tons of gold ang tila naibenta ng Marcos administration sa kalahating taon ng 2024 na tila wala naman raw di umanong malinaw na ebidensya na may pitatunguhan ang nasabing pagbebenta, former Presidential Legal Advisor Salvador Panelo may babala sa administrasyon.
Oh.
Tunay nga raw na posibleng maharap sa napakaraming problema ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos matapos ang naging revelasyon ng dating tagapagsalita at legal advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Salvador Panelo matapos ang tila revelasyon na umabot na pala sa 25 tons of gold ang naibenta ng Pilipinas sa unang 6 buwan pa lamang ng taong 2024.
Ayan. Ito talaga kasi si Chismoso eh. Pero maganda nga yan at tinichismis mo sa atin. Ang tanong dito, bakit nagbebenta? Para saan? Saan gagamitin? Oh, nangutang na nga ata nung nakaraan, di umano ha. Pero sinabi ito ni ano eh, ni Kimbot o Kilembot. Oh, nakautang na ata tayo ng ilang trilyon na ba yon? Ha? Tapos ito na naman, yung reserve. At sabi nga yan ni Kuya Panelo, no? Mamaya sasagutin niya yan. Bakit kung totoo man yung issue na yan, eh bakit kailangan magbenta? At saan nga gagamitin yung pera? Nakakaduda, no? Kaya nga yung mga taong bayan, eh biglang nawindang. Aba, puro utang na lang ang Pilipinas. At sabi nga rito, parang unang quarter pa lang ng taon, eh benta na. Paano kung sa pangalawang quarter, benta ulit? Nagtatanong lang po yung mga kasama natin dito ha. Nagtatanong lang din sila. Ako, wag naman sana dahil kung mangyayari yung gano'n, parang wala na, lulugmok na ang Pilipinas niyan. O, sa ngayon, eh, yung mga ano, di umano ha, yung mga project kasi ang hinahanap natin. Oo. O, doon ba yung mga project ba yun? Doon ba napunta yung mga pinag-uutang na pera? Na milyon at trilyon? Oo. At saka bakit nangutang agad itong si ano? Hindi pa tapos yung taon na ito, nangutang agad ng para sa susunod na pondo. Budget ng ano? Ano ba yun? Kongreso ba yun? Ayun sabi ni Kilembot. Oh, tuloy mo pa yan kung meron pa ba dyan. Oh, Kuya Panelo, Bira.
Kung hindi pa raw nabisto ng ilan sa mga political blogger ang tunay na sitwasyon ng reserve gold ng Pilipinas, tila hindi aamin ang BSP na may katotohanan ang lahat ng balitang tila umabot sa 15.69% o halos 25 toneladang ginto ang ibinenta na ng Marcos administration sa pandaigdigang merkado.
Ibig sabihin niyan, Kuya Chikadora, ibig sabihin kung hindi pa nabuko, hindi malalaman ng mga taong bayan, ganun ba yon? Oo, meron naman nagtip na talagang nalulugmok na ang Pilipinas. Baka naman hindi siguro nahatagan din, no? Kaya nagsalita na. Ang tanong lang natin dito, ayan o, ito may nagtatanong pa dito. Ganun ba yon? First quarter pa lang eh, ubos-ubos na yung mga reserve gold natin. Ilan pa ba ang meron tayo dyan? Meron pa ba tayong ilang tonelada pa? So ang nangyari mga kasama, ang lumabas dito sa kwento ni ito, Chikadora na to, ay umabot humigit kumulang na 25 tons. 25 tons. Oh, tignan natin kung magkano aabutin, kung ilang bilyon, milyon o trilyon. Ha? Yan ang tanong. O sige, tuloy mo lang.
Sumang-ayon ang maraming netizen sa naging pahayag ng former legal advisor na si Attorney Salvador Panelo na talagang malilintikan ang gobyerno dahil sa naging desisyon nilang ibenta ang 25 tons of gold. Dahil ayon mismo sa maraming netizen, saan raw ba mapupunta ang perang pinagbilan nito gayong hindi naman raw napapakinabangan at halos walang makitang proyekto ang maraming Pilipino.
Yon. Kita mo na ichismis niya na. 'Di ba? Kaya nga nagtatanong yung mga taong bayan dito mga kasama, eh bakit nagbenta ka ng ganung halaga ng gold at wala naman, oh, saan nga gagamitin? Ha? Saan gagamitin yung pinagbentahan? Eh wala nga makitang project. Sabi rin dito ha. Ito kasi chismoso kaya ako nagre-reaction lang ako. Ngayon, kung halimbawa naman ang pera, eh sana, ha, sana lang, eh meron naman project na makita rito. Para naman, hindi naman lugi ang mga taong bayan. Kasi hindi lang naman ito nagmamay-ari, hindi lang naman isang tao ang nagmamay-ari niyan. Buong Pilipinas po ang nagmamay-ari niyan mga reserve gold na yan. Kaya ang tanong ng taong bayan, meron bang project? Gagamitin ba sa project? O gagamitin kung saan-saan na lang? Yan po ang tanong ng taong bayan. Kaya yan, meron pa ata siyang sasabihin eh. O ano ba yun, Chikadora, banat?
Kung hindi raw puro ayuda, tila pagpapamidya raw ang alam ng pamahalaan. Nalula tuloy ang maraming netizen nang mabisto ang tunay na presyo ng binentang ginto ng gobyerno.
Naku, ayun na ang tanong ha. Pero sabi dito ha, matapos mabisto na nagbenta ang gobyerno ng mahigit kumulang sa 25 tons of gold sa loob lang ng kalahating taon. Pinagbentahan nito mahigit sa 117 billion pesos. Walang malinaw na pupuntahan, bulsa ng mga politiko, question mark. Posibleng makinabang. Yan. Yan ang sabi rito. Kaya tayo, maging mapanuri na ngayon tayo. Buti na lang nagkaroon ng mga social media, TikTok, Facebook, YouTube. Yung mga tao, alam na nila, no, natututo na sila, nagiging mapanuri na ngayon sila. So, ano pa ba meron diyan? Oh, ilahad mo na lahat.
Ang suma total na ipinagbili ng pamahalaang Reserve Gold ng Pilipinas ay tumitimbang ng 24,950 kilograms o kung ito imumultiply sa 4,729,157.83 pesos ang kasalukuyang presyo per kilogram ng ginto sa pandaigdigang merkado, tila suma total nakapagbenta ang Pilipinas ng tumataginting na 117 billion pesos katumbas ng pera ng gold reserve na ibinenta ng Marcos administration.
Grabe.
Ang tanong ng taong bayan, saan daw ito mapupunta?
Ayan.
Gayong wala pa sa isang taon, naglusaw na ng ginto ang pamahalaan bukod pa sa trilyong pisong utang nito sa pandaigdigang bangko.
So, ayan ha. Oh, dahil nga sa chismis na ito, ngayon din natin nalalaman na meron pa palang unang utang. Eh, saan nga napunta yung inutang? Bakit meron bang project na, oo, yung konkreto na na-explain sa tao na ito ay galing sa utang ng bayan at pinagawa natin ito. O, trilyon na, trilyon po ang usapan dito. Kaya magugulat na lang kayo, baka sa susunod, eh, wala na yung Pilipinas. Ubos na tayo sa gold, ubos na rin tayo, lugmok na po tayo lahat. <coughs> Excuse me po. O, yan, tuloy.
Lustay rito, lustay doon. Paano raw nila maipapaliwanag sa tao ang patong-patong na utang ng gobyerno gayong walang malinaw na proyekto ang pamahalaan para sa maraming Pilipino?
Babala pa ng former legal advisor at abogado de Campanilla si Attorney Salvador Panelo, tiyak na maharap sa patong-patong na problema ang Marcos administration dahil sa kanilang ginawang pagbebenta ng ginto nang hindi naman malinaw kung saan mapupunta ang pinagbilan nito.
Oh. Yan. Oo, kayo, mag-comment kayo. Itanong nyo dyan sa comment section kung saan ba talaga mapupunta. Kahit naman na simpleng teenager, eh magtataka. Nakakautang ka na ng trilyon at nagbenta ka pa ng bilyones na reserve gold, aba, within the first quarter of the year, ay ang laki pong pera ang napunta ha. Napunta, hindi natin alam kung kanino napunta ito. Baka naman talaga merong sariling bulsang pinagpuntahan. Yan lang nga, eh, tanong. Tanong lang po yan at yun, nabasa ko. Kaya tayo nagkokomentaryo lang. Kaya tinatanong natin yung mga binabasa natin dito. O ano ba talaga? Pwede nyo po ba ma-explain sa mga taong bayan kung saan nyo <coughs> gagamitin yung pinagbentahan ng reserve gold? O, bukod pa dyan, o, tingnan nga natin kung ano yung sinasabi ni Bossing dito.
At nakakagimbal na balita. So, kung kagigising mo lang, nagkakape ka, make sure na hawakan mo yung tasa or mug mo.
Oh.
At siguraduhin na hindi ka mahuhulog sa iyong kinaupuan. So, ayan na po, no? Tagalogin na lang natin. Ayan yung headline. This was posted several hours ago. No, habang ang ibang bansa ay nag-iimbak or nag-iipon para maparami yung kanilang gold reserve, eh tayo lang naman dito sa Pilipinas nagbebenta ng nearly or almost 25 tons of gold. So do the math, no? So correct me if I'm wrong. As far as I remember, 1 ton is equal to 1,000 kilograms. So i-multiply mo na lang yan, do the math at i-research mo yung current price ng gold, which is extremely high in history. Okay? So first question ko dito is, bakit ito ginagawa ng ating gobyerno? Particularly BSP. Hindi pa ba sapat yung external borrowing natin to cope up our or to met our yearly budget? Hindi pa ba sapat yun? Ano ang rason nyo behind it? Bakit kayo nagbebenta ng ganito? Na alam naman po natin na yung gold reserve, it plays a significant role sa ating bansa. So number one example po niyan, I'm not saying that this is the sole purpose. So, number one po, no, sa pagkakaintindi ko as an ordinary citizen, as an ordinary Juan de la Cruz, yung gold reserve serves as a guarantee. Lalo na tayo, nangungutang tayo. It's a guarantee that we can pay our external debts.
Okay.
Di ba? Since yung revenue collection natin ay hindi sapat para sa ating annual budget.
Okay.
So gold reserve, yun ang purpose ng gold reserve.
So parang lumalabas dito, kuya, itong gold reserve as a collateral na lang para mapautang tayo kung saan man tayo nangungutang. Ganun ba, kuya? Ah, okay. Meron naman palang point to si kuya. So, kung halimbawa naubos na, ang tanong kuya, kasi first quarter pa lang, ilang tons na ang nawawala eh.
Ang tanong doon, kuya, kung maubos ang gold, ano ang mangyayari sa atin? Oh, tuloy mo yan.
Garantiya po 'yon. E ano ngayon ang magiging impact niyan kung nabawasan?
Yan.
Take note, no? 25 tons, nearly 25 tons yung nabawas niyan. And then, mayroon din yung impact sa ating credit borrowing. So, dito lang muna tayo sa borrowing o pangungutang. So, if you're a creditor or kung ikaw yung nagpapautang, at alam mo na ang isang gold reserve ng isang bansa ay bawas na, nabawasan ng ganyan kalaki, ano ang nasa isip mo? Papautangan mo pa ba ng amount na inutang niya or babawasan mo or pagbigyan mo siya ng pautangan ng full amount na inutang niya pero taasan mo yung interest? That will be the case. And then mayroon ding ibang gamit niyan. May impact yan sa to stabilize the inflation, etc. etc. I-google nyo na lang po. Hindi naman po ako economist or expert to talk about it. So I'm just discussing the subject as an ordinary Juan. So again,
So kuya, halimbawa na naubos na nga talaga, halimbawa, ayan, 25 tons na bawas. So, suma total, kung mangungutang ulit, ay ganun mangyayari, parang mahirap aprubahan. Tama ba? Mahirap aprubahan o kaya yung interest ay mas malaki. Oh, may tanong lang ako kuya, pati mga subscriber ko dito. Ang tanong, bakit ba kailangan talagang ibenta yung mga gold na yan? At kailangan pang mangutang na mangutang. Kasi ang suma total dito nangungutang eh. Pero bakit para saan? Hindi nila maipaliwanag sa taong bayan. Tanong lang ito ha, ng mga nagko-comment dito. Sana lang kung mangungutang sila, eh meron silang ipinapakita sa taong bayan. Lalo na, halimbawa, oh, mangungutang kami. O eto yung paglalaanan ng utang natin. O eto, dito nakalaan ng 1 trilyon sa project na ito. O dito nakalaan yung 4 na bilyon sa project na ito. Kaso wala eh, mga kasama. O kuya, walang ganun nangyayari. Parang ang nangyayari ngayon, binigay na yung pondo kung kani-kanino, at hindi pinapakita sa tao, hindi ina-announce sa tao, hindi minimedya kung ano yung paggagastuhan ng mga pondo, yung mga pinangutang kung ano-ano man yan. Yun lang naman ang katanungan natin. O, tuloy mo kuya.
No, narinig ko ang ganitong klaseng headline when or during the time of PNoy. So ito, nandito na naman. Is this kind of deja vu? Is this a PNoy administration 2.0? So ano sa tingin niyo, mga ka-ordinary Juan de la Cruz? Please leave a comment below.
So, yun ha, nakita nyo mga kasama. Kaya ang question doon, yung pera ba eh napapakinabangan ng mga taong bayan? Yung inutang ba ay may natatapos na proyekto? Yung inutang ba ay gaganda ang ekonomiya ng bayan?
Siguro, meron pang ilan-ilan, baka siguro, oo, doon, mas gaganda ang buhay nila. <laughs> May kwento pa dito si Bossing, si Kuya Panelo. Ano ba yan, Kuya?
Po ang masasabi nyo na napapabalita ngayon na nagbebenta ng halos 25 tons of gold galing Bangko Sentral ng Pilipinas?
Eh, unang-una, hindi ko alam kung totoo yung balitang yan dahil hindi ko pa nababasa sa dyaryo. Pangalawa, pagpalagay na natin totoo. Eh, teka muna, ba't naman tayo magbebenta ng gold reserve? Yan pong gold reserve, yan eh, kaya nga tinawag na gold reserve, reserba yan. Nagagamitin lang natin kung kailangan, kung wala na tayong pera. Para hindi tayo mabangkrote, masira ang ekonomiya natin. O kung nagbebenta kayo, ibig sabihin, may problema tayo. Kaya tayo nagbebenta, wala na tayong pera. Eh samantalang ang dami nating utang, kaya nga tayo nangungutang para madagdagan panggastos sa mga kailangan proyekto natin, infrastructure, food, education, hospital, medicine, lahat ng klase. Pero yung magbibenta
Ibig sabihin, Kuya Panelo, naniniwala ka, pag ang gold reserve ay binenta na, ibig sabihin, bagsak na ang ekonomiya, ganun ba yon? O posibleng bagsak na ang ekonomiya? Ang tanong lang, Kuya Panelo. <laughs> Di ba? Oo nga naman, meron naman siyang magandang sagot dito. Pero hindi pa naman ito nabasa o napanood niya. Pero may statement na rito mamaya ipapakita ko sa inyo mga kasama. Yung statement din kung bakit nangutang at bakit para saan ba yung pangungutang. Pinapaliwanag doon eh. O ayan, tuloy mo lang kuya.
ka ng gold reserve. Naku. Naalala ko tuloy, yun daw si Marcos Sr., eh, nagnakaw ng mga gold bars sa Bangko Sentral. Minelt daw yon. Tapos, ginawa, sinolidify uli, binigyan ng ibang pangalan. Hindi ko totoo yun kasi si Jaime Laya, Central Bank Governor, nagtestify ko sa Nueva York nung dinimanda si Imelda Marcos ng racketeering. At sinabi niya, yan ng gold bars sa Central Bank ay intact. Nandyan. Hindi ko totoo na ninakaw ni Marcos Sr. Yan ang sinasabi niya.
Siya nga ho pala, may nagtatanong sa akin kanina.
So, yun na. Anong sabi niya rito, analysis niya, kung halimbawa, totoo man yan, yung issue na yan, ang ibig sabihin, eh, wala na, bagsak na ang ekonomiya. Pero, ang tanong dito, saan ba talaga gagamitin ang pera, ang yung pondo? Pambayad ba ito sa mga inutang? No? O talagang merong paglalaan ng project? O, kahit kayo, magtanong na rin kayo, mag-comment kayo. Ngayon, mga kasama, may papakita lang ako sa inyo mga sinabi rito, yung statement ng tawag nito, ng isang source. Isang source. Ito. Ayan. Oh, ito ang sabi niya. Oh, Philippines sold 24.9 tons of gold in H1 2024. Part of strategy. Yun ang sabi ng BSP. So, yun lang. Ang mga comment naman dito, tingnan natin, oh, ito na statement. Oh, Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, on Monday defended the sale of its gold holdings in the first half of the year, saying this is a part of it active management strategy of the country gold reserve. Naku po. Ito, may sabi rito si Jaja, Filipino must wake up to the reality that while we struggle with the rising cost of living, many of our politicians are enriching themselves to the public funds, the economic strain we face. Ayun na, di ba? Yun ang sabi rito. Kaya, be aware na lang, no, kung totoo man o hindi. Pero sabi nga dito, totoo eh. Pero ang tanong, saan ba gagamitin at maayos ba ang paggagamitan? Meron ba talagang lehitimong project o may pagbabayaran? Yun lang ang katanungan natin, di ba? Hindi naman tayo para bumatikos, di ba? Pero sana man lang, meron silang ilatag na isang programa o ilatag na infrastructure project na nakikita ng mga tao na ina-announce sa media bago ito gawin. Oo, magkano yung cost? Magkano yung ano, sino nag-bid? Dapat gano'n, naka-black and white lahat, di ba? Tapos, yung mga tao nakikita ron, mapapanood sila. Merong parang hearing, kumbaga, oh, parang meeting de avance na lang.
Oh, 'di ba? Para naman alam ng mga tao, yun lang naman ang gusto natin mangyari. Pero kung ayaw nyo naman, di wala naman akong magagawa eh. Sino ba naman kami? Isa lang naman kami mamamayan ng Pilipinas. <laughs> Di ba? Ang nangyayari kasi, parang yung iba, hindi natin nilalahat, yung iba, eh tinatago nila yung project nila sa taong bayan. Oo, hinihintay na lang nila matapos ang kanilang mga term at ang nangyayari, parang wala na. No, nalilimutan na kung ilang milyon, ilang trilyon, ilang bilyon ang nawawala sa kaban ng bayan. Sino ang nakikinabang? Oh, 'di ba? Sino-sino? Mangilan-ngilan. Kaya kayo mga kasama, kung alam nyo, ito lang isang ano lang, isang magandang kasabihan. Ang kasabihan! Kung alam nyo po ang mga politiko na nakakasakop sa lugar nyo ay isa ng, alam nyo, malabasahan, o malatrapo, alam nyo ba yung ano, meron kasi sinasabi, mga kung halimbawa ay balimbing at alam nyo meron ng bahid ng dungis sa pagkapolitika o bahid ng korupsyon, eh alisin nyo na po yan. Bumoto po kayo ng tama. Oo, lalo na next year, malapit na ang ano malapit na ang botohan. Oh, magpa-file ng kandidasya yan sa October. O kung sino man, kung saan kayo lungsod, alamin nyo kung sino. Huwag kayong magpapadala sa 1,000. Walang mangyayari ngayon sa 1,000. Ang bayaran ngayon, 5,000. Charot. <laughs> Hindi, ganito po yan mga kasama. Yung pera na yan, panandalian lang yan. Bayaran kayo ng 1,000, wala na saysay yan. Ang gawin nyo, sabihin nyo sa mga kamag-anak nyo na iboto yung tama, na alam nyo makakatulong sa inyo. At palitan yung mga congressman na alam nyo corrupt. Senador, alam nyo makakagawa ng batas, makakapagpasa ng batas at mai-implement ng batas. Meron tayong senador dyan, magaling. Lalo na pagdating sa mga kuryente. Yung mahal na singil ng kuryente. Alam nyo na, Congressman Marcoleta. Ayan ah. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods. At syempre, hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa ating mga video. O, like ng video mga kasama. Maraming salamat. Bye-bye!